So ayan oh, may naka-standby dito oh. Ayan oh. Ay, mayroon naka-standby dito ng mga motor. Di natin alam dito kung meron bang checkpoint. Ayun nga oh. May checkpoint dito oh. Dito lang yan sa Cabid-an. Yan oh. Sa tapat ng Camella Homes. Kaya pala marami doon nakahinto. Kasi meron palang checkpoint dito. Kita nyo naman, no? Mga busy sila. Ayan, oh. Kita nyo naman. Kaliwa't kanan yung masisipag natin na mga PNP Sorsogon City. Yan. Ingat na lang kayo, mga sir, dyan sa inyong trabaho, lalo't gabi. Kaya ingat tayo palagi na lang sa ating pagmamaneho. Lalo't na ngayon na mahigpit na naman ngayon ang ating seguridad. Dapat palagi tayong kumpleto sa ating pagmamaneho. Kita nyo naman, oh. Ang dami, oh. Kita nyo dito, oh. Yan, oh. Ang dami nakahinto, oh. Ayan sa tabi, oh. Kaya rin to yan. Ganyan, pag may checkpoint dito, lalo sa gabi, makikita mo yan dito. Dito lang yan sa Sorsogon City. Kaya, ride safe tayo palagi.